Idamo, dahil damo, hindi ko nila magpasulod.
Bago natin simulan ang detalyadong balita, gusto ko lang sanang hingin ang inyong suporta sa ating channel. Kaya naman, pakipindot naman po ang subscribe button para lagi kayong updated sa mga latest nating videos. Salamat sa inyong suporta. Sa maagang bahagi ng ikalabing anim ng Disyembre taong dalawang libo't dalawampu't tatlo, nabalot ng katahimikan ang Zone three, Barangay Salvacion Habog-Habog, Molo, Syudad ng Iloilo. Subalit biglang nasira ito ng isang sunog na magiging bahagi na ng kasaysayan ng lugar. Ang apoy, na walang tigil na lumalakas, ay kumitil hindi lamang ng mga tahanan kundi pati na rin ng masalimuot na kwento ng pagkawala, pagtibay, at pagkakaisa ng komunidad. Ang pangyayari, na kumita ng atensyon dahil sa kanyang kalakihan at malupit na resulta, ay unti-unting sumiklab na parang isang malakas na bagyo. Ang mga nasawi, na kapwa miyembro ng pamilyang Jetano, ay kinabibilangan nina Elizabeth Jetano, isang sesenta y singko anyos na survivor ng tatlong stroke, ang kanyang anak na si Neil, dalawampu't pito, at si Rain Gabriel, ang sampung taong gulang na anak ni Neil. Natagpuan ang kanilang mga bangkay sa ground floor ng kanilang tahanan, na nagsilbing malungkot na simbolo ng mabagsik na galit ng apoy na sumiklab sa kanilang komunidad.
Dahil nagtungo agad ang Bureau of Fire Protection Iloilo sa tawag na emergency ng alas kwatro treinta ng umaga, ang apoy ay nasa ikaapat na alarma na. Nagpatuloy ang laban sa apoy ng ilang oras, itinuturing na nasa ilalim ng kontrolado ito ng five fifty-two na ng umaga, at idineklara ang fire out ng B F P ng alas siyete ng umaga. Ngunit, ang mga nalabi ay nagbigay ng nakakabahalang bilang animnapu't lima na bahay at establishmento ang lubos na nawasak, dalawa ang bahagyang nasira, at hindi kukulangin sa pitumpu't isa na pamilya ang nawalan ng tirahan. Ang unang tanong pagkatapos ng trahedya ay tungkol sa sanhi ng sunog. Si Fire Chief Superintendent Jerry Candido, ang Regional Director ng B F P six, ay nanguna sa masusing investigasyon. Ang natuklasan ay nakakabahalang revelation hindi kukulang sa apat na puntos ng origin, lahat malapit sa sahig. Ito ay nagbigay daan sa pangangamba ng sadyang arson, sapagkat karaniwang ang accidental na sunog ay nagmumula lamang sa isang pinagmulan, madalas sa kisame. Ang investigasyon ay nagkaroon ng mas nakakalitong pag-atake ng isantabi sa una ang pamilya Jetano ang autopsy. Ipinunto ni Candido ang kahalagahan ng post-mortem examination para malaman kung sila ay may iba pang pinsala maliban sa sunog at ang timeline ng kanilang pagkamatay. Ang pagsusuri sa trauma, lalo na sa bungo ni Neil, ay nagpapahiwatig ng posibleng paggamit ng matigas na bagay, nagdagdag sa kakaibang pag-iisip. Sa kalunos-lunos na epekto, ang komunidad ay hinaharap ang hindi lamang sa agarang pinsala kundi pati na rin ang kagyat na pangangailangan ng suporta at pagbangon. Ang City Social Welfare and Development Office, C S W D O, ay naglaro ng pangunahing papel sa pag-evacuate at pagtataguyod sa mga apektadong pamilya sa Baluarte Elementary School. Sa pagkilala sa pangangailangan, itinatag ng pamahalaang lungsod ang Uswag Community Kitchen, nagbibigay ng pangunahing kasangkapan upang maibsan ang hirap ng mga nawalan ng tirahan. Ang paanyayang mag-ingat mula kay Fire Superintendent Melanie Habawal ay naging matindi sa buong komunidad, na nagpapahalaga sa pangangailangan ng pag-iingat laban sa sunog, lalo na ngayong panahon ng Kapaskuhan. Ang tugon ay lumampas sa mga pangkaraniwang saklaw, kasama ang pamilya ni Mayor Jerry Treñas, ang opisina ni Vice Mayor Jeffrey Ganzon, at si Congresswoman Julian Jam Jam Baronda, na aktibong nakikisangkot sa mga pagsisikap na makatulong.
Habang kinakaharap ng mga apektadong pamilya ang malaking hamon ng pagtatayo muli ng kanilang mga buhay. Ang trahedya sa Molo ay naglalarawan ng isang masidhing pag-asa at pagkakaisa. Ang naging pagtugon ng komunidad, kung saan nagkakaisa at nagtutulungan, ay naglilingkod bilang patunay sa lakas at pagkakaisa na nagbubuklod sa mga tao, nag-aalok ng pag-asa para sa mas maaliwalas na kinabukasan sa gitna ng mga abo ng nagdaang kaganapan. Sa pagtatapos, iniimbitahan namin kayo, aming mga tagapanood, na ibahagi ang inyong mga saloobin tungkol sa mapait na pangyayari na ito. Ang kolektibong tinig ng isang komunidad ay maaaring maging pinagmumulan ng kapanatagan at lakas sa panahon ng mga pagsubok. Disclaimer, ang ulat na ito ay isang kumpletong buod batay sa mga impormasyon na available at ito ay layuning magbigay kaalaman at impormasyon lamang. Ang mga opinyon at pananaw na ibinahagi sa ulat na ito ay ng mga autor at hindi kinakatawan ang opisyal na patakaran o posisyon ng alinmang ahensya. Wala itong layuning sumuway sa karapatan sa copyright at lahat ng materyales na ginamit ay para sa layuning edukasyonal at impormasyonal lamang. I-click ang subscribe button at pindutin ang bell icon para sa mga notification. Sa ganoong paraan, napapanahon ka sa mga kamakailang pangyayari at kasalukuyang balita.